Magandang araw sa inyong lahat at sa ating mga tagapakinig. Ako ang inyong lingkod, Gian Aira, at binabati namin kayo sa aming bagong episode ngayong araw, May 2, 2025, kung saan mamamayagpag ang kasiyahan at kaaliwan habang naghahatid ng mga isyong pawang katotohanan at katotohanan lamang. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang pinaka nagbabagang isyu ngayon, ang West Philippine Sea. Nakitang may Chinese helicopter sa dapit ng Scarborough Shoal kung saan hindi lamang sa katubigan sila nanghihimasok kundi pati na rin sa paliparan ang kanilang ginagamit. Hala, katapusan na ba? Baka sa susunod magigera na, nakakatakot. Tama ka dyan, Neil. Hindi talaga natin maiiwasan na matakot din dahil ang kanilang panghihimasok ay banta sa seguridad ng bansa. Kaya nga, bilang isang karaniwang Pilipino, nababahala ako dahil kawawa ang bansa kung mayroon mang gerang mangyari. Hindi naman iyan mangyayari kung papapalakasin at pagtitibayan ang seguridad at depensa sa katubigan at pati na rin sa paliparan. Kaya kinakailangan talaga ng pamahalaan na agarang maaksyonan ang problemang ito, hindi lang hanggang sa salita kundi maging sa gawa. Para katulad nating mga Pilipino, hindi na tayo matatakot at mababahala pa.